Mga katrops, welcome back ulit sa aking channel, Sports React PH. At ngayon nga ay pag-uusapan natin ang balitang tatanggalin na nga po ng Los Angeles Clippers si PJ Tucker. Pag-uusapan na rin nga natin dito sa ating panibagong video ang balitang official na nga pong nagdesisyon ng Los Angeles Lakers sa trade ni Austin Reaves. Simula nga po mga katrops nang ma-trade si PJ Tucker kasama si James Harden sa Los Angeles Clippers ngayong season, ay tatlong beses pa lamang nga po siya nakakapaglaro sa kanilang team, kung saan nag-average nga po siya dito ng 2 points at 4.7 rebounds sa kanyang 40% shooting. Ngunit simula nga po niyan ay hindi pa rin naman nga po siya pinaglaro pang muli sa kanilang rotation, since ang pagtanggal nga po nila sa kanya dito ay parte ng kanilang ginawang adjustment upang mapaganda at mapalakas ang kanilang team na naging epektibo rin naman matapos magsunod-sunod ang kanilang panalo sa kanilang mga nakalipas na laban. Pero sa kabila nga po niyan ay aminado pa rin nga po si PJ Tucker na kahit magandang resulta ng mga nagdaang game ng Clippers ay hindi pa rin nga po siya natutuwa sa ginagawa sa kanya ng kanilang kupunan. And since nga po hindi na rin naman siya nakakasama sa kanilang rotation, ay tuluyan na rin naman nga po siyang ginawang available ng Clippers sa loob ng trade market at inaasahan nga po na lilipat na siya ng ibang team katulad ng Bucks at Suns bago ang trade deadline. Samantala, punta naman tayo sa ating sunod na pag-uusapan sa balitang official na nga pong nagdesisyon ng Los Angeles Lakers sa trade ni Austin Reaves. Para nga po sa inyong kaalaman mga katrops, nag-average nga po si Austin Reaves ngayong season ng 15.1 points, 4.2 rebounds at 5.2 assists per game sa kanyang 49.4% shooting sa Los Angeles Lakers. Pero sa kabila nga po niyan ay isa pa rin nga po siya sa kanilang mga players na involved sa mga nagsilabas ng trade rumors ngayon patungkol sa kanilang kupunan. Napakataas rin naman nga po ng kanyang trade value, plus marami rin naman nga po mga kupunan ang nagkaka-interest sa kanyang talento at serbisyo katulad na lamang ng Atlanta Hawks. Pero ayon na rin naman nga po sa nalabas pa lang na balita ni Jovan Buha ng The Athletic, kahit sino man nga na pong i-offer ng mga teams na kapalit ni Austin Reaves ay hinding-hindi rin naman nga na po nila ito bibitawan. Ika nga isa na nga po untouchable na player si Reaves sa trade ngayong season. Ibig sabihin, pananatilihin pa rin nga po nila ito sa kanilang lineup kahit eligible na ito sa trade. Gayong naniniwala nga po ang Lakers na kakailanganin nga po nilang iniaambag nito sa kanilang kampanya ngayong season.
So yun lang mga katrops, ang handog kong story ngayong araw. Sana nag-enjoy kayo, please like and subscribe my YouTube channel, Sports React PH, para sa iba pang story at update patungkol sa NBA. Kita-kits muli sa ating susunod na video.